Ano? Na? Ano? Amba. Oh.
Kunin mo na ngayon, Lay. Kunin mo na ngayon.
Tarap, tarap niyan. Ang tarap, tarap, ang tarap, tarap. Gigil ko. Uy, uy, uy.
Eh, anak niya.
Tara na, Rang.
Tawag na, alis na daw kayo ni Papa. Naku po. Naku po. Ayun na si Papa. Na, kawawa naman. Nak.
Bye-bye, aray. Bye-bye, Potato. Aray.
Sige, sige, yun. Sige, sige. Sige, pinanggigilan mo kasi, ayan, ayan, sinabunutan ka. Ang ginawa sa'yo nila ate. Na? Yung tubig mo, Rang, yung project ni Sia. JJ. JJ. Pinanggigilan ka nila ate. Na, bago sila pumasok. Naubos yung bata. Ha? Oo. Oo, ano? Ah, JJ. Ah, JJ. Oh, nasaan na isang kamay mo? Saan? Ayun, ayun. Huwag mong kusot yung mata mo. Pinanggigilan ka nila ate. Ha? Talap ko yan eh. Talap po, talap po. Asa si Papa?
Nagpapaligo ng aso. Potato!
Oras na yan.
Ang potato!
Naku po, bumalik pa si ate.
Potato!
Huwag mo sa bibig na.
Amba. Potato! Potato! Potato naman!
Tawag kayo ni Papa.
Hindi, naliligo yung aso. Mga potato! Potato!